Hello mga kaibigan, kumusta naman kayong lahat? Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Napakabilis ng uh, takbo ng ating panahon at nasa ikalabing tatlong araw na tayo sa buwan ng Disyembre, araw ng Biernes, dalawang libo dalawampu't apat. Alam ko maraming mga nangyayari sa ating buhay kahapon, buong araw, sa buong linggo. Marata, marami tayong mga karanasan na posibleng nagdulot ng uh, kaguluhan sa ating isip, nagdulot ng kahinaan, nagdulot ng pag-aalinlangan. Pero tuloy-tuloy lang tayo na magsikap upang maging mabuti at uh, hanapan natin ng paraan na sa bawat pagninilay natin ay maisa sa buhay natin ito at uh, maipahayag ang kabutihan ng Panginoon na ating nadarama sa ating kapwa sa likod ng ating mga pinagdaraanan. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay sa araw na ito, tingnan natin ng mabuti kung ano ang gustong ipaabot ng ating Ebanghelyo na ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo onse, versikulo labing-sais hanggang labing-walo. Dito sa ating Ebanghelyo ay hinahamon tayo ni Jesus kung paano natin gamitin ang ating karunungan. Ang karunungan na ibinigay sa atin ng Panginoon ay isang biyaya na kailangang paunlarin natin, gamitin natin ito sa ikabubuti na hindi lang ng ating sarili, kundi sa ng ating tungkulin sa ikabubuti ng ating kapwa, ng ating komunidad, at ng lahat ng mga tao. Pero ang nangyayari minsan sa ating pagkasalukuyang panahon, marami sa ating mga kapatid ang naging biktima ng hindi pantay na paglilingkod at pagpapahamak at pag-abuso dahil sa paggamit ng iba ng kanilang karunungan. At dahil sa kanilang kaalaman, ginamit nila itong oportunidad upang abusuhin ang mga mahihina, ang mga inosente, ang mga mahihirap para sa kanilang pansariling kapakanan. Kaya para sa akin, mas magandang pagnilayan natin ito at tingnan ng mabuti. Ang karunungan ba na ating naabot ay ginamit ba natin ito sa kabutihan at sa pagpapaunlad ng paghahari ng Diyos? Ang karunungan ba na ating natanggap dahil sa ating pagsisikap ay ginamit ba natin ito upang matulungan ang mga kapatid nating mga walang alam, mga inosente, at mga kapatid nating itinakwil sa kaalaman? Sana sa ating pagpatuloy, ibahagi natin ang ating kaalaman.
Kaalaman na, na posibleng magdulot ng pagmamahal, posibleng magdulot ng kapayapaan at pagkakaisa sa ating komunidad at sa ating patuloy na pakikitungo at pakikipagkapwa. Maging mapalad tayo kung tayo ay nagkaroon ng karunungan. Karunungan na biyaya ng Diyos, bunga ng ating pagsisikap. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa mga biyayang ibinigay at ipinaabot mo sa amin. Maraming salamat sa karunungan na aming naabot, aming naangkin, at tulungan mo kaming magamit namin ito ng may buong paglilingkod sa kabutihan na gusto mong maghari sa aming komunidad. Amen.